Grabe, mga nasa 3 kilo daw ang nahukay nila na ganito. So recently nga merong nag-email sa akin at ito ang sabi.
Hi ma'am, good day. Pwede po ba kaming magpa-test ng platinum po? Di po kasi namin ma-verify kung tama po. Home test po kami ng hydrogen peroxide, nag-bubbles po siya at sinunog din namin, di po siya umiinit.
Marami din daw silang nahukay nito na halos nasa 3 kilo. Yung nasa kanila nga ay sample at yung iba naman ay nandun sa pinsan niya. Sabi ko, pwede ko naman siyang itest, magpadala lang sila kahit iilang piraso. Una nga, kinakapakapa ko pa yung package kasi parang walang laman. Yung pala, talagang maliliit lang sila. Nagsuot na rin pala ako ng gloves para lang ba sure. Hindi ko rin kasi alam kung anong klaseng metal yung hahawakan ko. So para ba safe lang at hinahawakan ko kasi si Ori, 'di ba? Bali, eto pala yung itsura niya, oh. 3 piraso siya na maliliit na parang pabilog or uneven yung size. So yung itsura niya, para lang siyang kakulay ng bato. Kaya nga kung kunwari, kung paisa-isa mo tong makikita, parang hindi mo naman siya mapapansin. Para lang kasi siya talagang bato. Yun nga lang si sender kasi, 3 kilo na puro ganito yung nakita niya. Kahit sino naman siguro, ano magtataka kung ano nga ba to? By the way, nag-search din pala ako kung ano yung itsura ng rough na platinum. Ganito pala yung mga sample na nakita ko at pagdating naman sa kulay, metallic white daw ito to silver gray color. At bukod nga sa platinum testing, isi-silver testing ko rin to para lang ba sure. So sige, gawin na natin yan. Kaya naman, eto na, i-flex ko. So itong ginagamit kong tester ngayon, pwede ito pang gold, tapos meron din siyang PT. So ibig sabihin nun, hindi pregnancy test, okay? Kung hindi platinum test. Para makita nyo nga na working siya, itatry muna natin dito sa aking platinum 900 na ring. At ayan o, kung makikita nyo nga, tumapat siya dun sa may PT. Ngayon naman, itry natin dun sa may ipinapatest. So ayan, nagre-read siya at tumapat nga siya dun sa may NA. So NA, hindi siya gold, hindi rin siya platinum kasi hindi siya tumapat dun sa may PT. So inulit ko yan to be sure at nagulat ako kasi parang biglang tumapat dun sa PT pero nauwi pa rin dun sa may NA. So syempre, hindi lang naman yung isa itetest natin, lahat ng pinadala sa akin. Tapos ayan, kung makikita nyo yung pangalawa, tapos etong pangatlo, eh same result sila, NA. So hindi sila gold, hindi rin platinum. Ayun naman, hindi pa ako susuko kasi itry naman nating i-silver testing. So dito nga, ang kailangan ko lang syempre black stone, meron din akong cotton buds at saka silver testing solution. Sa totoo lang, ang hirap palang magkaskas kapag meron kang gloves na maluwag. At eto pa, nauuna pang mabutas yung gloves kaysa makakuha ako ng sample, nakakalurky. Pero ganun pa man, kahit hirap na hirap ako dyan, eh pinush ko. Tingnan nyo yung sample na nakuha ko, kahit hirap na hirap ako, silvery siya, no? Tapos eto, papatakan ko na ng silver testing solution. Dito sa silver testing solution, kailangan ma-dissolve yung sample. At once na na-dissolve siya, dapat yung makukuhang stain dito sa may cotton buds ay kulay pula. Kasi kapag hindi, hindi yun silver. So ayan, kita nyo naman kulay itim yung sample, ibig sabihin lang yan, hindi rin ito silver. So ayun, based dito sa ginawa kong testing, hindi siya platinum, hindi siya silver. Pero again, pwede naman silang humingi pa ng second opinion para makasigurado sila.
Nakakuha siya ng alahas sa second-hand wallet na pinadala ng kapatid niya galing pang Taiwan. At nahihiwagaan nga daw siya dito dahil parang may tatak sa loob at hindi magnetic. So kahapon nga habang kumakain ako, meron ako na-receive na message sa courier. At ang sabi nga, pwede ko nang pick upin yung package doon. Recently kasi meron nag-email sa akin at humihingi siya ng tulong.
Good afternoon po. Ask ko lang po if may bayad po ba ang pagpapacheck po sa inyo kung gold po ba ang isang bagay. At kung sakali po magkano? Papacheck ko lang po sana ito kasi nakita ko lang po ito sa wallet na pinadala ng kapatid ko galing Taiwan. Mukhang di po siya tunay kaso po nahihiwagaan ako kasi parang may tatak sa loob at di naman magnetic.
Tinanong ko rin pala bakit hindi siya sure dun sa alahas, eh di ba padala naman yun ng kapatid niya? Yung pala galing ito sa may second hand na wallet or ukayan ba sa Taiwan, ganun. At hindi rin daw ito na-check ng kapatid niya kaya hindi rin alam na meron palang alahas dun sa loob. At alam nyo ba, pagkakita ko dun sa ring talagang nagandahan ako. Yung mga bato, makinang, kahit nga yung metal shiny, mukhang bago pa nga. Kahit pa nga may kaliitan yung size ng ring, na feel ko talaga na may kabigatan ito. Syempre, chinek ko din yung loob ng ring kasi si sender nakakita daw ng tatak dito. And agree naman ako sa sender kasi meron ngang tatak, yun nga lang, hindi siya readable. Pero tignan nyo oh, kung izo-zoom ko, parang meron ngang K sa dulo. Possible din naman kasi talagang nabura, so itest na lang natin to be sure. At mag-start na nga tayong mag-test, kaya naman eto na, i-flex ko. At sinimulan ko nga yung pagtetest dito sa mga stones at makikita nyo oh, wala talagang movement. At kapag ganito nga, alam nyo na yan, ibig sabihin lang na itong mga stones ay gawa sa glass. Sumunod naman yung lagi ko nakakalimutan, yung magnet testing. Sabi ni sender dito na try na daw niya itong i-magnet testing pero hindi magnetic. Nga lang dito sa magnet na ginamit ko, talagang magnetic siya. Kapag magmamagnet testing kayo, you need a powerful magnet. Ito kasing ginagamit ko, ang tawag dito ay neodymium. So ito, isa to sa strongest type of magnet. Ito may recommend ko talaga sa inyo pag gusto nyo mag-magnet testing. Sa doble ingat lang pag gagamitin nyo kasi nga talagang matindi siya. So, alam nyo naman kapag ganun sobrang magnetic, bad sign yun. Pero tinest ko pa rin tong ring kung gold nga ba at kung makikita nyo, NA siya tumapat. Dito kita agad kung PT siya, platinum o kaya naman gold, pero hindi talaga NA, not gold. Meron kasi akong tinest recently na hindi siya white gold, hindi platinum, pero ang lumabas silver. So mag-acid testing tayo at itry natin, malay naman, di ba? Tinatlong sample ko na rin para talagang super sure. Inulit ko pa para sure na sure na sure na sure. May 10 karat solution para sa ginto, merong platinum, pero hindi ko pa naipapatak yung silver testing solution na wala na po or na-dissolve na yung 10K at saka yung platinum. So yun, hindi talaga siya gold, hindi rin siya platinum. Pero malay naman natin silver siya, so kailangan lang ang makuha nating stain dito sa may cotton buds ay pula. O ready na ba kayo makita? So ito yung stain na nakuha natin, color black at hindi pula. Ibig sabihin lang yan, hindi to gold, hindi platinum at hindi rin silver. Sa malamang, ito po ay fashion jewelry.
Tignan nyo to ha, pati to pinapatest na sa akin. Nagulantang lang din talaga ako.
Oh, gold bar. Ang bigat kaya niya. Naku. Test natin ngayon. Alamin natin kung totoo. Makikita nyo nga dito sa may baba nakalagay 999.9. So, ibig sabihin lang nun kapag ganyan ay 24 karat gold. Pero syempre, kahit meron siyang stamp, meron siyang hallmark, mas maganda pa rin talaga na itest natin para malaman natin kung totoo nga ba ito.
Kaya naman, eto na, i-flex ko!
Di ba sabi ko sa inyo mabigat? Ngayon yung timbangin natin. Kasi mabigat siya talaga eh. So, nasa 122.41 grams pala to.
Alam niyo, ang weird lang, sa totoo lang. Kanina, hawak-hawak ko to. Tapos nagpapawis kasi yung kamay ko. Tapos nung inamoy ko siyang ganyan, para siyang amoy bakal. Oh, amoy siyang bakal. Amoy bakal.
Kasi alam nyo, pag ginto, dapat walang amoy bakal eh. So, yun palang red flag na. So, try nating i-magnet testing. So, semi-magnetic siya. Yan o, nanlalaban. Ayan. So, medyo may pagka-magnetic siya. Ayan o, naangat. Bad sign to ah. Naku po. Alamin natin kung legit nga ba na ginto. Okay. So, hindi ko muna to ipapile. Check muna natin ang ganyan. Oh no. Hindi pa napapile. Pero tignan niyo naman, NA, oh, not gold agad. Wait. Try natin sa may side. Testing, testing. Ayan, nakita nyo, NA. Not gold. Hindi siya gold. Wala, hindi siya ginto. Hindi siya ginto. Wala talaga. NA. Hindi ginto. So, tama nga ako. Sa naaamoy ko pa lang, hindi siya ginto. So, ay, babalik ko na to dun sa nagpapatest.